Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang O F W dito sa bansang Croatia. Life update muna tayo sa bansang Croatia ngayon sa buhay natin dito. So ngayon pala is taglamig na ngayon dito sa bansang Croatia. So sobrang lamig na, so mag-snow na siya soon. So abangan yung mga video natin kung paano at uh, saan yung mga snow dito sa bansang Croatia. Kasi yung uh, Croatia is hindi po lahat na lugar or areas po na magsisnow dito. May mga pili lang po na lugar kagaya ng dito sa sentro, yung sa Sljeme Mountain. Doon talaga yung uh, grabe yung ice, tapos doon yung mga may mga palaruan na skating doon, basta da, dinadayo yun siya pag winter time dito sa Zagreb kasi doon yung pinaka yung parang tourist spot nila during winter time po. So magchika muna tayo about sa Croatia, no. So yung Croatia pala is may kuan sila dito, may mga tourist spot during summer at saka during winter time. So pag taglamig pala or winter time is dito po sa city yung parang tourist spot nila kasi dito uh, kahit yung mga taga-isla dito sila pupunta or dito sila mag Christmas, yung parang ganon, Christmas, uh, celebrate ng Christmas kasi dito nga mag-ulan ng snow. So nag-snow na pala sa mga ibang parts or areas ng Croatia pero hindi po lahat. Yung Croatia pala ay uh, may kuan din sila yung parang tourist spot during uh, summer time. So yan yung pinaka maganda dito pag summer time. Yan po yung pinaka busy na season po pag summer time sa mga isla kasi ay yung Croatia is napapaligiran din sila ng mga dagat, yung parang kuan nila, hiwalay-hiwalay din, parang Pilipinas siya na style. Uh, yung mga dagat nila dito is nasa isla, tapos uh, yung mga turista is pumupunta doon uh, kahit saang bansa. So uh, yung Croatia is nabilong siya sa Europe country, so hindi na sila kukuha ng mga visa pa kasi nga yung Croatia is nabilong na siya sa Schengen country. So meaning hindi ka na po uh, hahanapan ng visa pag andito ka na sa Croatia kung pupunta ka sa mga uh, Europe countries kasi nga ho uh, Schengen visa na po, meaning uh, yung kailangan mo lang i-present sa mga borders is yung valid I D mo at saka yung passport na may kasamang uh, visa siguro. Tapos ayun. So magchika muna tayo about sa yung summer at saka winter dito sa based on my experience sa mahigit na one year na po ako dito. So yung summer sa akin dito is yung para lang siyang nasa Baguio or Pilipinas lang po. Pero pag yung taglamig na, so yung taglamig sa akin is yung uh, kuan siya, ma- madali akong masipon nga. Tapos ayun, ang dami mong susuotin kasi nga ho, sobrang lamig talaga. Tapos ayun, yung pag snow snow, uh, sa experience ko, okay lang kung uh, first time or mga yung uh, bihira lang po, pero kung araw-araw po is uh, napakahirap po. Gawa nga ho nga ng papasok tayo sa work tapos malayo pa yung site. So lalakarin mo po yan tapos ang lamig sobra talaga. Pero okay lang, laban na rin, ilang buwan lang rin naman yung winter. So ang dami din palang titingga dito pag winter sa mga seasonal work po, yung galing sa mga isla. So bakit po ba natitingga yung isang mga empleyado during winter time? So uh, ang sagot po niyan is hindi po sila magtrabaho direct kasi nga ho, uh, bago yung employer nila tapos ipaprocess po yung mga working permit. So hindi po, bihira lang po ang uh, company na uh, mag-start ka sa work, pero uh, feeling ko hindi talaga siya pwede kasi kailangan talaga siya ma-approve bago ka mag-start sa iyong trabaho. Kasi nga yung working permit is yan yung i-apply mo, ay yan yung gagamitin sa isang requirements mo na mag-apply ka ng I D. So meaning pwede ka nang mag-apply ng I D, tapos ayun, pwede ka nang magtrabaho, pwede mag-start. Ha, <clears throat> kasabay na rin yan yung kung may, may kailangan mang mga medical sa iyong trabaho, dyan na yun papasok pag uh, lalabas na yung working permit mo. Tapos pupunta ka ng pulis para magpa-I D, tapos mag-medical. Pagkatapos po ng medical, isa mag-advise to kuan ka na, work ka na niyan. Tapos uh, pupunta ka na sa iyong company para uh, magtanong kung kailan ka mag-start. Ngayong week po, uh, sa ngayong month is hindi pa siya masyadong busy during winter time. So yung uh, winter time pala dito sa city, yan po yung busy sa amin. So kabaliktaran po yan siya sa summer time. So pag summer naman, yung mga busy na mga areas naman yan is dun, doon sa mga isla, yung may, may mga dagat kasi nga ho, doon pupunta yung mga tao kasi gusto nilang maligo tapos mag-explore sa lugar. Hindi pa gaano kami ngayon busy. Minsan nga nagjo-duty ako sa isang week, uh, may dalawang solo ako, meaning dalawa yung station ko, pero tutulungan din ako ng mga taga-kusina uh, kung mahataw ako or kung kailangan ko ng tulong. So uh, sasabihan sila ng chef na tulungan ako kasi dalawa nga yung stasyon ko. So yung stasyon ko pag solo ako, pag uh, hindi naman siya matao, is the, uh, isang kuan, doon ako sa dalawang stasyon na meaning dalawa yung uh, gagawin mo. So doon ka sa white dish at saka sa black dish. So iba pa yun ha, maghugas ka noon. Tapos ha, pag during uh, closing time, kasi more on closing time ako ngayong uh, mga schedule ko. So mag magkuan pa kayo, maglinis kayo ng floor. So basain mo pa yan, i-wash mo na yan, ay wash mo pa yan, tapos i-brush mo. Pero may tutulong din naman sa'yo pag uh, ikaw lang mag-isa, kasi nga alam nilang ikaw lang mag-isa. Tapos uh, minsan din dalawa kami, okay lang kung dalawa, hindi naman siya masyadong kuan mahirap. Pero kung ikaw lang mag-isa, pero kung wala namang buffet minsan, okay lang yun. Pero pag may buffet, mahirap kasi nga ho, ha, maghuhugas ka pa, ang dami mong gagawin, magtapon ng basura, basta malalaman mo yan dito pag andito ka na sa bansang Croatia. Pero dapat kung andito ka, kung kagaya sa akin yung trabaho mo, dapat mm, marunong ka mag-multitask, mabilisan talagang galawan dito. So hindi pwede yung mga palampa-lampa po dito na kagaya nga niyang ma-assign ka dyan kung ikaw lang mag-isa. Dapat mabilisang galaw, mabilisan na galaw pero smooth lang siya. Tapos na okay lahat yung mga galaw mo. So yun lang po yung maipapayo ko pag andito ka na sa bansang Croatia. So bawal po mag-inarte po dito. Kagaya nga ng iba, isa din siya sa mga factor bakit na natitingga yung staff pagdating dito kasi na, ma, may iba pong namimili po ng trabaho na ibinibigay sa ng uh, consultant or agency. So nire-refuse nila pag hindi nila gusto. So ayan, uh, kaya natitingga sila ng matagal. So may natitingga dito hanggang three months po. Kasi nga ngayong mga ngayong taon is lalong tumagal yung mga approve ng working permit sa bansang Croatia. Iwan ko lang ha. Kasi nga yung friend ko hanggang five months na yun, yung kabatch ko na kasi in-apply ako dati nung na-expire yung mga papeles ko. five uh, months silang nag-process bago lumabas yung mga working permit nila. So yung mga kabatch ko pala dati nasa Middle East pa yun. Tapos meron din ako dito, wala pa rin hanggang ngayon. Una, palabas pa lang po yung working permit niya. So five months na. So sa nag-a-apply po papunta dito, huwag po tayong magmadali. Magkuan lang po tayo. Um, pray po tayo. Tapos Kuan lang, yung go with the flow, go with the process. Huwag natin stressin yung ating sarili kasi nga ho, baka mapahamak tayo sa kamamadali natin. So mahigit one year na pala ako dito. So sa experience ko naman dito. So nakaranas din pala ako ng yung tingga na yan, no. Pero iba-iba po tayo ng mararanasan kasi nga ho, yung during sa pag uh, nung natambay ako, uh, may nahanap po akong part-time. So hanggang ngayon, so may part-time pala ako hanggang ngayon, no. Pag day off ko, pwede akong mag part-time. Basta weekdays lang kasi mag-close yung uh, tinatrabahuan ko pag weekend. So minsan pumapasok ako, pumapasok ako doon isang araw. So at least may thirty euro na ako. So malaki na rin yung thirty euro, no. So pang grocery ko na yan siya, pang allowance ko na. Tapos kung kailangan kong mag-ipon, tapos kailangan, marami din kasi ako mga uh, uh, kuan responsibility or responsible sa Pilipinas, no. So isa po tayong breadwinner. So shout out po sa lahat ng mga O F W. Kahit mahirap ang ating mga ginagampanan sa buhay, so nilalaban po natin. So kailangan ko pong mag part-time minsan kasi mag bakasyon muna tayo, wag muna uh, uh, mag-relax muna tayo kasi nga ho, wag lang puro trabaho. So kailangan din natin ng uh, time para sa ating sarili. So wag lang, uh, hindi dapat uh, padala ng padala. So kailangan mo rin yung uh, i-kuan yung sarili mo. So mahalin mo rin yung sarili mo. So dapat makaipon ka ng unti. Tapos uh, kung seasonal man yung trabaho mo, dapat mag-ipon ka talaga kasi uh, minsan matatagalan yung working permit mo. So paano na yan? So kailangan mong uh, yung mga allowance mo dito. So good thing sa yung uh, experience ko dati kasi ma- yung agency namin is may accommodation. So may mga agency na walang accommodation dito sa bansang Croatia. So mahal po dito yung mga bahay. So yung pinakamura siguro is two hundred twenty euro per month. So bed spacer pa yun. So mahirap din maghanap dito during winter time kasi nga ho, ang dami pong bumabalik sa city na galing po ng isla. So kailangan po din nila ng bahay. So yung iba nagre-rent po yung walang mga uh, accommodation ng agency. Yung iba naman sa under ko sa sa akin is marami pong i, uh, accommodation yung agency namin. Yan lang po yung uh, advantage kasi nga um, yun, may kahit matingga kami at least may ba, may accommodation ba.
Sa lahat na nangarap na gustong pumunta dito sa bansang Croatia, so uh, tra- uh, trust lang kayo sa process kasi pag para sa inyo yan, kagaya ko na hindi naman ako masyadong nag-expect na matanggap ako dito or ma-approve talaga yung visa ko. So minsan kasi may mga visa din hindi na-approve sa bansang Croatia. Ewan ko lang kang ngayon ha, pero yung yung parang sa kuan namin sa time is uh, meron po. Tapos yung sa time namin is uh, yung placement namin dati sa consultant is six uh, six thousand real yun or mag seven thousand kasali na yung mga visa application ko, tapos mga stamps stamp pa sa mga police clearance. So ngayon naman is nagmahal na po sila, tapos may medical na daw ngayon. So ngayon is eight thousand na daw real sa Qatar, tapos hindi pa kasali yung medical. Dati sa amin is wala na po yung medical. six thousand real na po yun. All in na yun siya, may ticket na yun. Tapos wala kaming medical, dito na lang kami mag-medical.